Heto na naman, pahinga lang tayo saglit at isi-share ko sa inyo ang isang panibagong episode na naman dito sa Botanic Garden. Kaya titingin tayo ng iba't ibang klase ng puno na meron dito na bago sa ating paningin. I-share ko sa inyo at baka makilala nyo o hindi ko rin ang mga nakikilalang puno, o diba? Bye-bye! See you! Dito tayo. Parang dito yon. Wait lang. Wait lang. Wait. Mali. Mali yung ating pasok. Kaya dito tayo papasok. Sobrang init lang doon. Yan, dito tayo. Kasi may mainit doon. Kaya lalakad tayo. O, kita nyo kung gaano kalalaki ng mga puno. Ayan yung pahingahan dito at yan yung palikuran. Ayan yung opisina ng mga nagbabantay. Tapos eto, tingnan nyo naman kung gaano kalalaking puno naman, oh. Oh, parang hindi ko po alintana yung init, ah. Ayan, oh. Oh. Kita nyo, yung mga klase ng mga kubo-kubo. At anong klase ng mga puno ang nandito. Ayan, kalalaking mga puno, hindi ba? Ay, grabe. Oh. Yan. Ibig sabihin lang nito, talagang inaalagaan ang ating kalikasan dito. Maalaga talaga sila. Yan. Diba? Ay, sobrang init na naman. Ay, sobrang init. Grabe. Ito yung <laughs> pawisan ang loli nyo. <laughs> Yan. Share ko lang sa inyo. Makalas na to. Ay, talaga hindi ko na kaya. Sobrang init. Yan. Saan ba ako napadpad? Oh, that is good thing. Napadpad ako dito dahil so nice breed. So great. Parang maliit yung akyat nababaan ko ah. Wait lang guys. Saan ba ako napadpad? Mali nga. Mali nga. <laughs> Mali nga. Mali. Mali itong napuntahan ko.
Dito daan! Dito nga ang daan kasi umikot dyan tayo dumaan.
Puntahan natin yun. Yun. Ay, parang saan ba ah? Saan ba ako pumunta kanina? Aroy, ayaw kong dumaan doon sa sobrang init na yun. Ito, nakita ko. Oh, diba? Oh, napakainit yan. Wait lang. Take a picture. One. 1, 2. Yan. Nagsarili po ang lola nyo kasi wala naman akong kasama. Alone. Yan. <laughs> Ayan. Normal na. Ayan. Garden of the Birds. Kaya pala Garden of the Birds. Kaya pala malalaki ang puno. Ayan. Ay, grabe. Ayan na po siya. Ay, diba? Okay. Just wait for a while. Now I'm back. Okay. Nag-take lang ako ng picture doon. <laughs> Ay, meron nga ba? Meron nga. Meron doon. Yan. Lalabas tayo ulit dito kasi nagkamali ako ng pasok. Mali talaga ako sa totoo lang. <laughs> Hindi daw masamang aminin ang pagkakamali minsan. Dahil minsan sa bawat pagkakamali, doon tayo natututo. O, di ba? Kaya naligaw tayo. Kung saan tayo naligaw, doon tayo bumalik para doon tayo babangon. O, di ba? Humugot. <laughs> Aray, Diyos ko. <laughs> Ito ang nagagawa ng nag-iisa na maglalakad sa gitna ng initan. O, di ba? Feeling ano po, mistisa lang. Tapos pag uwi ko, doon ko makikita ang tunay na kulay ko. O, di ba? Dito dapat ako dumaan eh. Kaso mali yung aking nilabasan. O, sige lang. Makakarating ka rin sa iyong pupuntahan. Napapagod at nauuhaw na po ako talaga sa totoo lang. Kaya, binibilisan ko na yung lakad ko. Kaya pasensya na kayo sa aking magalaw na video. Saan po talaga ba ako bumababa? Bababa? At saan nga ba ako lalabas? <laughs> Aray! Ay, Diyos ko. Oh, let's do. After this, ay, dito na naman ako.
Eto, may pakikita ako sa inyo dito. May papakita talaga ako sa inyo dito, kaya ako dito pumunta. O, di ba nakita nyo yan? Napakaganda ng flowers, pero ang bango. Apakabango ng ano niya, tabi-tabi po. Ayan o, makikibidyo lang po. Ayan. O, di ba ang ganda, ang bango. Ang bango niya, oh. Oh, ang bango. <laughs> Ang bango niya, ano?
Bango ba yan?
Oh, ano naamoy mo? Di ba ang bango?
Dito ako dadaan.
Uy, patabi ka dyan. Oo. Oo. CR? Yan. O, yan. O, yan yung bunga niya. Tapos, ang daming flowers sa taas, oh. O, kilala nyo ba yan? O, ipapakita ko sa inyo itong nasa baba. O, di ba? Ang gaganda ng flowers. Dito na ako galing kanina. O, yan. O, di ba? Ipinakita ko lang sa inyo yan. Ganda na yan. See? So nice. So pretty. That's so pretty. Oh. Oh, kita niyo yung mga flowers na yan? Kung gaano kaganda. Pero yung bunga niya kulay brown. Oh, di ba? Kagaganda. Di ba? La, ang ganda. Ang ganda. Ito, marami siyang bulaklak. Isa lang ang bunga. Pero, yung isa, tingnan nyo. Pakikita ko sa inyo yung isa niyang puno. Ganyan din siya. Pero, ang dami-dami niyang as in na bunga. Lipat tayo sa kabila. Yan ang bunga niya. Ang dami. Oh. Gusto niyo ipakita ko sa inyo. Yan. Oh, yan. Yan yung flowers niya. Yan yung flowers niya. Yan yung bunga niya. Yan. Oh. Wait ha. Oh, yan. Yan. Yan yung bunga niya, oh. Yan yung bunga. Kita niyo kung gaano kaganda yung flowers niya. Ang dami sa taas, oh. Tabi-tabi po. Oh. Ang dami. Ang dami sa taas. Take a picture one. Oh, see? That's it.
Yan na. Yan na siya. Ayan o. Ganda. O, kita nyo? Umalis ako dun sa punong ipinakita ko sa inyo. Ang dami nang pumalit, oh. Hindi lang ako naiintriga, kapapati sila, oh. Sige. Ayan. Okay, guys. Bye. Magpapaalam na po ako pansamantala at see you on my next episode. And see you all around. Bye-bye for now and God bless everyone.